Smooth ang biyahe sa unang araw ng ating North Loop Camping Adventure. Walang gaanong problema. Lahat ay tila umaayon sa plano. Ngunit sa pangalawang araw ay tila nagbago ang ihip ng hangin. Nagsimulang umusbong ang mga problema. Aberya na unti-unting nagpabago sa orihinal na plano. Ano kaya ang kahihinatnan ng biyahe nating ito? Tara at samahan niyo ako sa aking kwento. Ako si Albert, isang lakwatserong artist, at ito ang aking travel and draw, ang kwento ng mga biyaheng hindi drawing.
We're gonna be two hearts running wild.
Kaya? Hindi.
Day 2 na ng ating biyahe na North Loop Camping Adventure. At na problema si Kuya Derek ngayon dahil yung kanyang gamit na motor pupugak-pugak na. Ito, dinadiagnose niya kung anong problema. May nadaanan kaming kainan na Mika's Snack Corner yung pangalan. Maganda sa ano na to, sa kainan na to, dahil saka lang nila lulutuin yung pagkain kapag pagka-order mo. Kaya mainit-init yung pagkain na isa-serve nila.
Libre yan. Oo.
Miming, anong ginagawa mo dyan?
Tinakot mo naman eh.
<laughs> Hindi mo alam kung kahapon pa yun.
Pang ilang araw na.
Oh.
Oo, tumbler.
Parang din nakasuot tayo ng direk ah. Libre kabayan yun ah.
Akin wala talaga eh. Para mag
Pero siyempre,
Bumili si Kuya Derek ng bagong spark plug. Sana okay na.
saglit na first impression, oh, tinarap ko nga to.
You know?
Mukhang okay na siya.
You know?
Ayan na. Test drive. Bagong spark plug. Sana umokay na yung motor ni Kuya Derek para makausad na kami. Nasa ano pa lang kami. Nasa saan lugar to? Solano. Solano pa lang.
Okay naman kuya? Hindi nagbago?
Meron pa rin? Sakit.
Pabalik kami ngayon at idadaan namin sa pagawaan yung motor ni Kuya Direk. Andito pa rin kami sa Solano, alas 3:30 na ng hapon. So ang laking bawas sa ano, sa biyahe yung nangyari sa motor ni Kuya Direk. Ano yung sabi mo kanina?
Saan?
Kaya nangyayari yung mga ano?
Siyempre, mga delay na ganito, pwede natin siyang tingnan na pinoprotektahan tayo ni Lord, na iniiwas tayo sa disgrasya, gano'n.
Yun. Record ako. <laughs> Kuya Direk!
Malin.
Choke.
Nakachok. <laughs>
Wala, first time ulit mag-carve eh.
Feeling ko magiging okay na yung motor dahil nakalimutan pa rin ni Kuya Direk ibaba yung choke. Nag-choke pala siya kaninang umaga. Ayos na. Nabali na rin pala yung ano natin. Lusina. Yan o. Isabit na lang natin. Ito, tinalian ko siya ng wire. Sabit na lang natin dito sa taas para hindi malaglag habang bumabiyahe tayo. Nakalis na kami. Okay na yung motor ni Kuya Direk. Pero hindi na yata tuloy ang North Slope. Aakyat na lang kami ng Tinoc Ifugao. Doon kami mag-overnight ngayong gabi. Anong oras na? Gusto ko. Nandito na kami ngayon sa Tinoc Highest Point. New Highest Point. Dito kami dumiretso dahil nabulilyaso yung unang plano dahil sa mga kaganapan na hindi inaasahan. So, dito na kami dumiretso dahil dito yung pinakamalapit na pwede naming puntahan para makapag-overnight. Sobrang lamig.
Challenge ngayon dito, i-survive yung magdamag, yung lamig.
Lahat siya, makakapaglatag ka ng tent. Ito na ang pinaka-safe mong ano, space.
Bomba? Bomba klase pagkakag. Makita naman.
Tarp mo, dala mo?
Nandito.
Yun yung gagamitin kong tarp ko.
Malawak ba yan?
Ba, ano yung process?
Ha?
Dito ako sa taas eh.
Saan kayo?
Ayan, dito na tayo pwesto sa may damuhan na yan.
Yan, yan. Yan.
I-clean up lang natin siya para magpatag. At protection na rin natin to para sa lupa.
Ito muna.
So mag-set up na tayo agad dahil mga pagod na ang lahat.
Kabila. Dito ka sa kabila.
Ay nagsiset up na rin sila. Grabe, napakalamig. Sobrang lamig. Gamitin nating tarp. Itong tarp ni Kuya Direk. Mas malaki ito sa tarp natin na green. At inoffer ni Kuya Direk para mas malawak yung ano natin, yung setup natin. At parang nagpalit lang kami yung tarp ko, si Kuya Direk ang gagamit.
Oh, ay, hindi ba? Grabe. Alam, minsan nagtataka na ako sa'yo, Direk eh.
Bakit?
Check.
Pagtapos setup, ligpit na no, tapos sibat.
Oo, oh, pwede naman. Ano, gamaylo pa ba kayo, Direk? Siyempre. Sure ka ba?
Eh, dikit mo sa'yo. Yan. Tapos baliktad pala pero okay.
Yan, okay na yung ating setup. Medyo laylay lang, pero okay na yan.
Gusto niyo pa ba mag-Milo? Papainit ako?
At least makatulog tayo dito.
Bukas na.
Sana makatulog tayo.
O bukas na lang.
Dito sa loob, eh maglalatag tayo ng tarp din kasi pinahiram tayo ni Vince ng ito, tarp. Panglatag natin. Para yung moist or yung tubig dito sa ground hindi mapunta sa likod natin at mabasa yung mga sapin natin na <coughs> tela. So, ang goal natin ngayon ay maitawid yung magdamag na lamig dito sa ating area kasi sobrang lamig. Kaya ito, <clears throat> magme-medyas tayo. Tapos may sleeping bag din tayo. At kumot.
Buti na lang talaga meron tayong nahihiram na mga gamit. Ito. Lawak ng tarp na <clears throat> pinahiram ni Kuya Direk. Tapos may tarp din na pinahiram si ano, pinanglatag natin. Alright, so baba ko na yung camera para makapagpahinga na rin tayo. Kasi late na rin. Sobrang pagod na kami sa biyahe. Kaya kita-kits na lang bukas. At tingnan natin bukas kung anong mangyari sa ano natin, sa loop natin. Grabe. Sobrang ginaw. Hindi ako nakatulog. Ang hapdi na ng mga kamay ko. Wala pa naman akong ano, guantes. Sobrang ginaw. Ito lang yung pinanglaban natin sa ano, lamig. Kumot. Manipis na kumot. Tapos sleeping bag. Yung sleeping bag natin hindi pa ano, branded. Yung murang sleeping bag. Tapos ang jacket natin, isa. Tapos isang shirt, isang t-shirt. Tapos wala na. Tapos naka-shirt lang tayo. Shirt lang tayo kasi yung ating pantalon hindi ko sinuot kasi feeling ko basa. Kaya hindi ko sinuot. Hindi ako komportable. Tapos meron tayong dalawang layer ng medyas. Sobrang ginaw. Sobrang lakas pa ng hangin sa labas. Kunin ko saglit yung ano, iba kong gamit sa motor. Yung tubig tsaka yung ano, kalan. Yo, grabe, sobrang lamig. <sighs> Nanginginig yung kamay ko.
Naalala ko, may extra jacket pala ako dito. May extra pantalon din pala dito. Sarap sa feeling. <laughs> Sarap.
Ako, sikreto ko na lang.
Sorry. Okay lang, mas gusto ko na maapoyan ngayon.
Ayan, dito na kami lahat. Nagsama-sama na kami dito para uminit yung ano, yung environment.
Environment. Kami na lang.
Maya-maya, pag lumamig pa rin, di pa rin namin kaya. Painitin na namin ang isa't isa.
Yun!
Parang yung ano, parang human centipede.
Ay!
<laughs>
Yung sandpegs.
Ah, malapad yun. Malapad. Parang, ano yun eh.
Ay, sa akin yan mapupunta yung mga ano, damo-damo.
Okay lang yan.
Oh. Laki no, may sigarilyo.
Ikaw lang nakakaamoy kagabi nung ano eh.
Oo, nakamoy ko yung short ko gabi.
Imagination mo lang yun.
Siyempre, <laughs> nasa labas ka. <laughs> Imagination na lang yun.
Sarap. Sarap. Ah.
Grabe oh.
Human pillow.
Ginawa ko unan.
<laughs> Maraming salamat pala kay tita sa nagbigay ng cup na to dahil napaka-useful lalo sa mga weather na ganito kasi natatakpan siya. Kung hindi mo siya mainom agad, pwede mo siyang takpan, ma-preserve yung init ng kape. Thank you po, tita.
Tita, mama ah.
Ah, okay.
Ay!
Eh, thank you, mama. <laughs>
Steam na lang yung luncheon meat, no?
Wala nang prito-prito.
<laughs> Wala nang prito-prito.
Oo, hirap din ng bushcrafting eh, no?
Bumabalik pa ba yung mga comments na ano?
Hindi.
Pinapahirapan mo yung sarili mo.
Meron yung ano, meron yung nabasa ko isa. Pahirapan camping adventure, sabi niya. Tapos may tawa na ano.
Ah, nabasa ko.
Ano kasi yan? Up. Yun oh. Mm.
Pwede na.
Lasang ano, luncheon meat.
Pag naglasang pansit ka, magulat ka.
Sarap.
Ay, Bert, sumubo. Nyam! <laughs>
Magliligpit na tayo ng ating mga gamit at bababa tayo ng Pagudpud.
Oh, balikan ko ang akin dyan.
Yun yung next destination natin. Hindi man natuloy yung ruta namin sa Isabela, pero sulit pa rin dahil dito kami napadpad sa Tinoc, highest point. Yun nga lang, sobrang lamig. Pero okay lang. At least, bagong experience yun. At nasurvive namin. Nasurvive namin yung magdamag na talagang para kang nagyiyelo. Sobrang lamig.
Palis na tayo dito sa new highest point. At pababa na tayo ng Ilocos. Grabe, sobrang lamig. Yung ulan, may kasamang fog. Kaya nanonood sa buto yung lamig. Grabe. Walang pinagbago mula kagabi hanggang ngayon. Ang lamig. Hanip na yan.
Lang, okay lang?
Kuya, flat ako. Flat.
Oo, nakatulog ka. Hindi, ang dulas kasi tol. Tapos nagulat ako na natumba to, nadulas.
Nagsunod. Sabay-sabay kami nagka-aberya. Iisang lugar. Usok oh. Salamin. Ano? Tatawid tayo ko direct. Okay.